Naramdaman kagabi sa ilang lugar sa Eastern Visayas ang hagupit ng Bagyong Aghon, makaraang dalawang beses itong maglandfall.
Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Storm Signal Number 1 sa ilang lugar sa Luzon at Visayas. Kumuha tayo ng update sa lakas at lokasyon ng bagyo mula kay Bien Manalo live. Bien?
Kenneth, patuloy na pinapanatili ni Bagyong Aghon ang kanyang lakas na huling namataan sa karagatan ng San Vicente, Northern Samar. May maximum sustained wind na 55 km per hour at gustiness na aabot sa 85 km per hour si Bagyong Aghon. Patuloy na kumikilos pa northwestward si Aghon na may bilis na 30 km per hour at posibleng maglandfall sa Ticao Island sa susunod na 12 oras. Dahil dito, itinaas na sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 ng ilang lugar sa Luzon at Visayas na makararanas ng malalakas na hangin at pabugso-bugsong pag-ulan. Kabilang dito ang eastern portion ng Bulacan at Nueva Ecija, Aurora, northern and southeastern portion ng Quezon, eastern portion ng Laguna, Rizal at Romblon, Marinduque, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, Ticao at Burias Island. Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran, northern portion ng Leyte at extreme northern portion ng Cebu. Dahil sa mga pag-ulang dala ni Bagyong Aghon, pinag-iingat ang mga residenteng naninirahan sa mga bulubunduking bahagi mula sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Pinag-iingat din ang mga mangingisda sa iba pang sasakyan pangdagat sa banta ng malalakas na alon. Ayon sa PAGASA, inaasahang lalabas ng Philippine Responsibility sa Miyerkules si Bagyong Aghon.
By tomorrow, meron tayong at times heavy rains dahil yun po yung time kung saan ang Metro Manila is nearest kay doon sa sentro po ni Aghon habang siya ay nasa may Quezon. So by tomorrow yung peak ng ulan.
Luisa, pinapaalalahanan naman ng PAGASA ang ating mga kababayan, ang publiko na patuloy na umantabay sa kanilang website at sa mga social media platform para maging updated dito nga kay Bagyong Aghon. At mamaya ngang alas 5 ng hapon, Luisa, ay magkakaroon sila ng live briefing kaugnay pa rin kay Bagyong Aghon. At ayan muna ang update. Balik sa'yo, Luisa.
Maraming salamat, Bien Manalo.